May pumuntang pogi sa atin mga guys, no, sa may shop. Magpapatakod daw siya ng bagong spoke na stainless. At syempre tinakodan natin ng bagong gulong-gulong at nilimpyuhan yung kanyang head part. So diba, malinis na. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. So eto na naman si Maninoy ninyo. At syempre alam na alam ko, naiidlaw na kayo sa akin. May pumunta pala sa atin mga guys na isang customer. Ay, followers ko ito mga guys. Solid talaga, grupo, gwapo, abaw ah.
Wow!
So bali nakita nyo naman mga guys, no, may uyat-uyat tayo na bolt para sa rotor na gold yan mga guys. So at syempre magtatakod tayo ng spoke na stainless na dala ni Idol. So nakita nyo naman kanina, no, na binungkag na natin yung bagong gulong-gulong na dala niya. At syempre tinulungan tayo ni Bunso sa pagbungkag ng kanyang gulong-gulong. Eh, rin na, umpisahan ta para naman di magdudugay blay. Ambot na lang gid ah. So kaya papalitan natin ng bago mga guys yung kanyang spoke na itom, no. Ay kasi daw ay nagtutuktok na, kaya sabi ni Idol sa akin, mamaya daw pag nabungkag na namin yung mga gulong-gulong niya ay puputulin na lang daw yung lumang spoke ba. O ti, matuman ang gusto ya eh. Ay namatamat ko ito mga guys sa pag-utod. Ay pati si Bunso ganun din mga guys. Oh. So ayan na mga guys, inuslo na namin yung mga spoke para naman matrapuhan natin yung GOB na hub ni Idol. At syempre, dahil naman natapos na natin sa pagkuha yung mga luma-luma niya, pinapaslak na natin yan. Ay, hala ka namin tulukon mga guys ba.
Uy, uy, sana all.
At nung matapos na namin mga guys sa pagtakod ang kanyang ispo, ay kailangan natin muna itong babagayin o i-align ba. Bali maghuhugot tayo ng ispoke mga guys, no. Ang sukat pala na tinakod natin na ispoke dito na dala ni Idol mga guys ay 270 mm. O ayan na, nakita nyo na, sobrang ganda ng ano, ng Ma'am Ivana. <laughs> Oh, diba maganda na naman si Ma'am Ivana.
Gago!
Diyan ko talaga mga guys tinutubang yung aking kamera para naman mapansin tayo ni Ma'am Ivana. Ay, ang gwapa talaga niya. Oo, ito na, balik obra na tayo mga guys. Oh. So binalik na natin mga guys yung sapin-sapin niya sa may rem o tinatawag nating rim tape. Ay kasama niya kanina mga guys sa pagbuklas natin ng kanyang gulong-gulong, no. So ayan na, dahil natakod na natin mga guys yung tube niya na bago na dala at saka yung gulong-gulong. Ito na, ipapaslak na natin. Oh, pero may problema ng konti mga guys ba. Kasi yung binili niya na interior ay yung sukat ng kanyang pito ay 48 mm lang. Ay hindi masyado lumabaw. At bagay din mga guys, no, na itakod natin ay 60 mm yung bulb niya, pero walang mahimo animal.
O siya, balik obra na tayo mga guys. So dahil nga sobrang higko ng head parts ni Idol ay sabi niya sa akin naglalagtik daw. Ay binuksan na lang natin. So nakita nyo naman yung unod niya. Ala, naglalapta na ba? Ay hala. O ito na, dahil nga may higko, pinipiswitan muna natin ng langis-langis sabay trapo para naman malulugo ko. <laughs> Lugo animal.
Gago!
At nung matapos na natin mga guys sa paglimpyo, no, ayan na, nagkikinang-kinang na siya. Kaya ang ginawa natin, lagyan muna natin ng papadanlog, oh, bago natin dito igugulo. Pero kita nyo naman, tinutulungan ako ni Sir Gwapo, oh, na uyatan ang kanyang drop bar para daw hindi ako madudugayan kasi nga para nang uulan. Ay ito na, madalian lang ito mga guys, no, medyo gulo ng kunti tapos idadasok natin yung ibabaw na drop bar ba. <laughs> Animal.
Sana all.
At dahil nga nakabit na natin mga guys yung rigid fork ni Idol, no, ito na, igugulo na natin yung harapan. At syempre titestingan kung nagsasagod. Ay hindi naman nagsasagod, no. Ito tapos mga guys, no, binalik natin yung kable. So alright, sobrang ganda na nga nating naubra. So maraming maraming salamat mga guys sa nanood sa ating video at sana ay na-enjoy kayo dahil si Gwapo mapuli na siya kuno. <laughs> Nagabiyansa at iway tamahimo. Bye bye dol, halong pirme ka. God bless you. Alright. Kamang na. Ay, bike gali. Ay, ambot na lang gid ah.